Saan ba mas magandang tumira? Malapit sa mall o malapit sa park? Sa buhay, madalas nating hinahanap ang pinakamadaling access sa mga bagay na gusto natin. Kaya naman, maraming tao ang pumipiling tumira malapit sa mall. Dito, madali makapag-shopping, kumain at maglibang. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pero paano kung ang tanong ay, mas maganda bang tumira malapit sa park? Isang tahimik na lugar kung saan makakapag-relax ka, makakapag-ehersisyo, at makakasama mo ang pamilya sa mga simpleng galak sa buhay. Huwag kalimutan, ang kalikasan ay may kakaibang power na magbigay ng kapayapaan sa isipan. Sa kabila ng kaginhawahan ng mall, ang park ay may mga bagay na hindi matutumbasan ng pamilihan. Mas magaang sa pakiramdam kapag nasa paligid tayo ng mga puno, sariwang hangin at malinis na kapaligiran. Dito, ang buhay ay hindi lang tungkol sa material na bagay, kundi pati na rin sa kalusugan at kagalakan sa kalikasan. Kaya kung saan mas magandang tumira, wala sa isang sagot ang lahat ng tao. Para sa iba, malapit sa mall ang sagot. Para sa iba naman, park ang pinakamagandang lugar. Sa huli, ikaw ang may control sa iyong buhay. Pumili ka ng lugar na magbibigay sa iyo ng kapayapaan, kaligayahan, at magagandang pagkakataon para sa bukas.